Alam mo ba kung bakit palaging tulog ang mga pusa? Hindi sila tamad, promise. Normal sa kanila ang matulog ng 12 to 16 hours kada araw. Yung iba nga, umaabot pa ng 20 hours. Parang full-time job lang ang pagtulog. Bakit? Kasi instinct nilang mag-ipon ng energy, parang ninja na laging handa. O tamad lang talaga. Sabi nga nila, sleep now, pounce later. At kahit tulog sila, alerto pa rin ang tenga. Subukan mong buksan ang lata ng pagkain, biglang magigising. Parang may radar sa utak. Alam mo bang kahit pa sa sobrang antok nila, marunong pa rin silang pumili ng perfect sleeping spot? Mainit, tahimik, at may magandang view, parang staycation lang. Araw-araw. At kung may pusa kang akala mo laging tulog, relax lang, yan talaga ang trabaho niya. Kung tao siya, baka boss na, may sariling office, at ang motto, walang gising, walang stress. Kaya wag mo siyang guluhin. Malay mo, nananaginip lang yan na inaaway niya yung aso ng kapitbahay. Ngayon alam mo na, huwag kalimutang mag-like at i-share ang video na ito. Hanggang sa muli, paalam.